Tawagan ko na lang siya sa kanyang ano. Tawag ko na lang si KonsiAldrin sa kanyang ano, sa kanyang cellphone kung alanganin po yung ating Zoom po ngayon po, mga idols. Sandali lang, sir, kasi i-connect ko lang po dito sa ating ano Bluetooth yung ano po natin, cellphone natin po para maka-connect tayo. Kasi kagaya ng sabi ko, ilan po mga tanong eh. Actually, mga idols, dito. Tapos yun nga, initially kapag basa mo ng comment kahapon po, mga idols, initially ang tanong kaagad na naman. I mean, reaction, initial reaction po ng ating po mga kababayan po, mga idols eh, tungkol po dito sa ano po natin, mga idols, yun yung yan, ayan, calling ako kay KonsiAldrin actually po, idols. Ngayon po. Anyway, ayun na, nasa phone patch na lang po muna tayo, idols. Pasensya na po, KonsiAldrin, dahil ayaw po ng audio natin sa Zoom. Anyway, KonsiAldrin, magandang umaga po.
Yes. Magandang umaga, Idol Bads, at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa ngayon. At sabi ko, belated happy birthday, Idol Bads.
Ay, opo, thank you. <laughs> Oh, anyway, KonsiAldrin, ito, no, dinidiscuss ko, nadidinig mo kanina, unang-una po bilang dating mamamahayag, ngayon po napaka-aktibo po sa bayan. Reaction po muna, Sir Aldrin, dito sa, although magkaiba, no, yung isa kasi crime of passion kasi initially dating living, kaso yung dalawang magkasunod po kasi dalawang opisyal po natin ng barangay sa bayan ng biktima.
Unang-una, Idol Bads, kinalulungkot natin yung mga naging sunod-sunod na insidente ng pagpatay dito sa bayan ng Mangaldan, no? Tama ka doon, magkakaiba yung rason kung bakit pinatay yung mga individual na yon, particular na yung dalawang opisyal ng barangay na nakaupo, incumbent officials, at yung isa naman ay isa nating kababayan dito, no? Yun yung naging reaction natin, nabigla rin tayo, lalo na dun sa magkasunod na gabi, no? Halos magkasunod na gabi na insidente ng pagpatay dito sa ating bayan. Pero ayun din yung magiging action natin, Idol Buds, na ipapatawag natin mamaya sa ating regular session ang acting chief of police na si Police Lieutenant Colonel Roldan Cabatan para alamin natin yung updates, yung naging action nila, no? Actually, i-comment natin sila dahil nahuli nila agad yung pumatay doon sa barangay Kagawad ng Barangay Gilig na si Kagawad Putong, no? Pero maliban doon, hingi pa tayo ng update kasi doon sa initial briefing nung nag-courtesy call si Hepe sa Sangguniang Bayan ng Mangaldan, ay nabanggit niya na medyo kulang yung ating manpower na police. Kaya alamin natin magiging action ng Mangaldan PNP dito at sa atin din bilang konseho kung ano yung legislative action natin doon sa mga kinakailangan para sa peace and order situation sa bayan ng Mangaldan, Idol Buds.
Oo. KonsiAldrin, with part of the SB, the Sangguniang Bayan, may plano ba tayo na nasa isip ngayon? Hindi ko alam kung pwede nating ilabas na mga posibleng mga ordinances dito sa bayan with regards dito sa situation natin sa, no, sa security.
Tama ka dyan, Idol Buds. May mga plano na tayo, pero yun yung isa sa mga dahilan kung bakit natin ipapatawag din si Hepe para ma-confirm yung mga kinakailangan. Pero sa ngayon, nagsusulat na tayo ng resolusyon dito sa Sangguniang Bayan. Una, hinihiling natin sa Pangasinan Provincial Police Office headed by PD Jeff Panged na magdagdag ng a lot ng personnel, manpower, police dito sa ating bayan. At pangalawa, magre-request tayo sa Mangaldan PNP headed by our acting chief of police, Police Lieutenant Colonel Cabatan, na magkaroon ng satellite or mobile police station doon sa National Highway, dito particular na sa Barangay Salay. Bakit? Dahil meron tayong mga barangay dito sa eastern side, no, ng Mangaldan na kinakailangan din ng immediate action. Alam naman natin na ang police station ay nakaposisyon dito sa sentro ng LGU Mangaldan, dito sa munisipyo ng Mangaldan. Kaya yun yung isa sa mga i-request natin mamaya. Maliban pa dun sa posibleng matanong pa natin mamayang hapon, depende sa magiging takbo ng usapan at pagtatanong ng konseho sa Mangaldan PNP, Idol Buds.
Oo, KonsiAldrin, isang comment from isang, alam ko ito, professional ito ng isang kababayan natin dyan eh. If obserbahan, this will probably somewhat affect the economy of the municipality with regards to its tourism, lalo na't nalalapit ang piyesta. Anong pwedeng gawing hakbang ng LGU regarding this matter?
Tama ka dyan, Idol Buds. May nakausap na rin tayong ilang negosyante at ganoon din yung initial comment nila na naapektuhan yung imahe ng ating bayan. Pero alam ko naman na aaksyonan din ito ng ating mayor na si Mayor Bona Fe de Vera Parayno at ang konseho ng Mangaldan, magtutulungan kami para maayos ang peace and order situation, no? Ang kinagagalak natin ay very cooperative din ang Mangaldan PNP headed by Police Lieutenant Colonel Cabatan. At yun nga, aalamin pa natin yung mga ibang possible actions natin. But initially, yun yung ating initial action na imbitahan ng Chief of Police mamaya para sa inquiry in aid of legislation, Idol Buds.
Oo, sa isang posisyon ng mamamahayag kagaya po natin, Sir Aldrin, kasi ito, although mahirap po kasi ano eh, mahirap pumasok sa sitwasyon na kagaya po natin kasi ikaw nahahati ka ngayon eh, doon sa pagiging mamamahayag mo, pagiging public servant at pagiging mamamayan <laughs> ng bayan. Ano po yung ano, on the side, baka pwede bigyan mo kami ng bird's eye view lang, ano ba yung position po natin ngayon?
Well, ang position natin, Idol Buds, na malaking tulong yung pagiging journalist natin dahil, alam mo, kumalat kasi agad yung video, no? At yung video na yon, walang impormasyon, walang detalye. Kaya magko-question ka na baka ito ay fake news, di ba? Kaya ako bilang isang former journalist at bilang isang opisyal ng bayan, kailangan kong magsulat ng balita agad dahil kailangan natin i-fact check, no? Kailangan malaman agad ng ating mga kababayan kung ito ba ay totoo. Kaya tayo kahit na pasado alas 12 na ng gabi, tinawagan pa rin natin si Hepe at nagtanong ng mga impormasyon at detalye kaugnay nga nung insidente. Dahil alam mo, Idol Buds, ganun yung sitwasyon ngayon eh. Pag may nakita tayo hindi galing sa isang verified, no, na impormasyon or sa isang otoridad, ay magtataka ka, tataas ang kilay mo kasi na naman yung ganitong comment, di ba, ng mga kababayan natin.
Oo. Automatic. Oh.
Oo, kaya kailangan natin talagang ibigay yung impormasyon agad sa ating mga kababayan. At nagpapasalamat tayo dahil dun sa experience natin bilang journalist din, Idol Buds.
Oh, may isang comment na naman. Na okay lang po ba, KonsiAldrin? Pasensya na po. Nagbabasa na ako ng comment. Opo.
Oh, okay lang, okay lang.
Oo.
Alam mo, nagpapasalamat ako, Idol Buds, kasi ito yung mga avenue para marinig natin yung boses ng ating mga kabalikan dito.
Oo. To what extent po ang coverage sa halimbawa ng auxiliary forces natin to enforce peace and orders ng bayan? Given na though they have somewhat police powers, they are not allowed to use any weapons. To say, example, mga barangay officers daw. Malamang mga ano yung tawag nila, CBOs, ganon. Ganon po siguro, no? Yung ibig sabihin.
Sorry, Idol Buds, paulit lang ulit.
Tinatanong po, to what extent po ang coverage ng auxiliary forces natin to enforce peace and order sa bayan? Sabi po, given na though they have some what police powers, they are not allowed to use any weapons. Mga firearms po, hindi daw sila allowed. So say, for example, mga barangay officials, ano daw po yung pwede mag-extend po na tulong po, halimbawa siguro po ng ating mga ano, mga barangay officials po natin. Yes po.
Tama ka dyan, Idol Buds, no? Limited lang yung kanilang police power, pero merong provision sa Local Government Code na for general welfare of our constituents, no? Pero magandang tanong yan mamaya sa ating hepe, no? Para at sa DILG rin, kung ano nga ba yung limitations ng pwedeng gawin. Pero ayon nga kay hepe, kay Police Lieutenant Colonel Kabatan kagabi, malaking tulong yung mga barangay tanod, yung mga barangay officials, dahil sa kanilang maagap na pagresponde at sa kanilang maagap na pagtawag sa kinauukulan, lalo na sa PNP, no? Ibig sabihin, hindi naman makakaresponde kaagad yung police kung walang nag-inform sa kanila.
Doon papasok ngayon yung role, yung mahalagang role ng mga barangay tanod sa pagbibigay impormasyon sa ating kinauukulan, no? Kaya yun yung sinabi sa ating hepe kagabi, yung role ng tanod sa kanilang pagresponde naman. And ang initial na pwedeng gawin kasi ng mga barangay tanod doon is to secure the parameter of the crime scene, no?
Totoo, totoo.
Para maiwasan yung pag-tamper or magalaw yung mga ebidensya na pwedeng gamitin ng ating mga kinauukulan sa kanilang investigasyon. At yun yung isa sa mga mahalagang role talaga ng mga barangay tanod, Idol Badz.
Opo. Anyway, KonsiAldrin, ito kasi madami pong mga nakatutok sa atin sa Mangaldan, mga nanonood sa atin, nagpa-follow din nagpa-follow din po sa inyo.
<laughs> Sige lang, sige lang, Idol Badz. Okay lang.
Ano po ba yung pwede pong ano, ay nabanggit na din po natin ng barangay, may plano po ba tayo na magbalangkas? Although may binabanggit kayo kanina na ilang mga pinaplano na po natin na balangkasin dyan sa bilang mga ordinances sa bayan to strengthen po itong pagtutok, lalo na po yung mga halimbawa, mga pumapasok po dyan sa atin na hindi kilala. Although, given po kasi malaki kasi ang Mangaldan eh. Isa sa mga umuunlad na bayan pong Mangaldan, Konsi.
Oo, siguro yung hugot ng tanong na yan, Idol Badz, doon sa pumatay kay Kagawad, no? Na nalaman natin na taga sa ibang probinsya siya.
Oo po.
Ito naman kasi, ang situation ng Mangaldan is daanan kasi tayo, Idol Badz, eh, no? We are located in a strategic location na yung mga papuntang Baguio, papuntang Manaoag, papuntang Dagupan, ay dumadaan dito sa Mangaldan. And hindi natin mapoprofile specifically yung mga passers-by. Pero meron tayong ginagawa kasi na pag-identify ng mga residente sa mga barangay at ito ay nakaangkla sa power ng mga barangay council, mga barangay officials, no? They are not barred to identify or to determine yung mga personalities sa kanilang barangay. Although, syempre, yung data privacy naman ng mga individuals are protected, are secured, no? So, ang gusto natin sabihin, sa pagpapaalam or pagkilala sa mga residente ng barangay, ito ay nasa sakop ng mga kapangyarihan ng barangay officials, no? Pwede natin naman yan sabihin sa kanila. Pero, kung yung mga dumadaan, doon tayo medyo alanganin. Kasi yung mga dumadaan, posibleng sasabihin nila papunta kami Baguio, Manaoag, or Dagupan, Idol Badz.
Opo. Anyway, KonsiAldrin, baka may gusto kang sabihin. Alam ko, abala kayo paghahanda po. May session pa pala mamaya. Baka gusto sabihin po sa mga kababayan po natin dyan sa bayan po ng Mangaldan.
Oo, maraming salamat, Idol Badz, no? Gusto natin iparating din sa ating mga kabaleyang Mangaldeño na tinitiyak ng PNP na ito ay patuloy nilang ginagawa yung investigasyon nila at walang dapat ipangamba o ikatakot yung mga residente natin dito dahil agaran naman yung pagresponde at activated naman, no, yung mga Barangay Peace and Order Council headed by their respective barangay captains. Ang magagawa natin sa konseho ngayon ay tanungin kung ano pa yung mga pwedeng gawing aksyon ng Konseho at ng LGU Mangaldan, headed by our Mayor, Mayor Bona Fe de Vera Parayno, at ni Vice Mayor Mark Steven Mejia at ang buong konseho. Para sa ganun ay pwede nating aksyonan agad, kagaya na lamang ng police visibility doon sa lugar, partikular na sa National Highway ng Sale, kung saan nangyari yung magkasunod, halos magkasunod na araw ng insidente ng pagpatay dito sa bayan ng Mangaldan. At nagpapasalamat din tayo, Idol Buds, sa mga partner natin dyan kagaya ninyo sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na maiparating yung impormasyon sa ating mga Kabaleyan Mangaldeño dito sa Mangaldan, Idol Buds.
Salamat, KonsiAldrin. God bless po. At sana po ito na po yung last ano na na insidente diyan sa <laughs> diyan sa bayan ano.
Tama ka dyan. Oo, yan din yung dasal natin, no? Maraming nagchat din sa akin na sana ito na yung last, Konsi, no? Yun din yung ating dasal, Idol Buds.
Salamat po, Konsi.
Maraming salamat.
God bless po. Mga idol, si Councilor Aldrin Soriano, ang ating pro tempore presiding officer po ng Mangaldan na dyan sa Sangguniang Bayan, mga idols. Kaya nasabi po natin, sasabayin po kasi ito ng session pala mamaya sa tamang tama, ipapatawag po nila si Hepe, mga idols, in aid of legislation at kung ano man po, mga idols, ang pwede pang gawin adjustment dito po, idols, dyan sa bayan. Kaya nang sabi ko, unfortunate events, mga idol, eh, napunta po sa highlight sa Pangasinan ang bayan, mga idols, dahil po dito sa mga insidente. Kagaya ng sabi ko, sana last na po yan, idols. Ano? Kasi ito mga comment po kagabi, mga idols, eh, na naman ang mga mababasa mo, mga idols, kasi magkakasunod nga po dyan sa bayan po, idols, ang Mangaldan.
Impormasyon. Intriga. Issue. Eye for an eye.
IFM.